Michael V, nag react sa ginawa ni Boss Joey. Netizens may matinding request sa Eat Bulaga, na ilang araw nag trending. Anong request kaya ito, at mapagbigyan kaya ng Eat Bulaga? Atasha Muhlach, tatlong araw ng trending dahil dito. At hindi lang nag trending, viral din si Tash ngayon. Bakit kaya? Talaga namang hindi lang trending ngayon si Tash, dahil viral din si Tash ngayon, sa dalawang dahilan. Bago nga natin pag-usapan ang pagiging trending ni Tash, ay pag-usapan na muna natin ang dahilan sa pagiging viral muna nito. Yan nga, ay dahil pa rin sa kanyang single na Handa Na Ako, na patuloy pa nga ang pagdami ng streams nito sa Spotify. Sa katunayan nga, ay noong unang napag-usapan natin ito, ay matatandaang nag viral na rin ang single na ito ni Tash. Pero, hanggang ngayon nga, ay viral pa rin ito, at makikita ngang kasama pa ito sa Viral fifty Philippines ng Spotify, kasama ng iba pang mga songs. Hindi nga lang yan, dahil makikita ngang umabot na rin ng mahigit one point three million ang streams ng single na ito ni Tash, na Handa Na Ako. At makikitang maging ang isa pang single ni Tash na Pasuyo, ay may mahigit one million streams na rin ito ngayon. At makikitang may mahigit three hundred K streams naman ang isa pa sa mga single ni Tash, na Love Story Kong Bitin. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil hindi nga lang viral si Tash, dahil tatlong araw na ring trending si Tash mula pa nga noong Lunes June nine, at hanggang ngayong Miyerkules June eleven. Sa katunayan nga, ay mula noong Lunes June nine, ay makikitang trending nga si Tash, dahil nga sa series nito na The Bad Genius The Series. Na kung saan ay makikita ngang trending ang Atasha is Lean, at ang hashtag Atasha for Bad Genius. Na hindi nga lang basta trending, dahil makikita pa ngang nasa number ten at number eleven trending list pa nga ito. Noong Martes naman June ten, ay makikitang trending pa rin ang Atasha is Lean, at nasa number twenty-six trending list naman ito.
Pero, ngayong Miyerkules naman June eleven, ay makikitang trending pa rin nga si Tash, na kung saan ay makikita ngang trending pa rin ang Atasha Islin, at ganun na rin nga mismo si Atasha Muhlach. Na makikita ngang nasa number thirty-three, at number forty-nine trending list naman ito. Na gaya nga ng kapatid nito na si Andres, ay lagi ding trending, dahil naman sa Ang Mutya ng Section E na napapanood naman sa T V five. Samantala, isang matinding request naman ng mga netizens sa Eat Bulaga, ang dalawang araw nagtrending, ano kayang request ito? At mapagbigyan kaya ito ng Eat Bulaga? Ito nga, ay ang request ng mga netizens, na ang isa pa sa mga cast ng Ang Mutya ng Section E, ay ang mag-guest host naman sa Eat Bulaga. Ito nga, ay ang mutya mismo ng Section E, na si Ashton Olviga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na makikita ngang nag-trending mula noong June seven hanggang June eight, o mula noong Sabado at Linggo. Sa katunayan nga, ay makikita ngang noong June seven, ay nasa number four at number five trending list pa nga ito noon. Na kahit nga noong Linggo, June eight, ay makikita namang trending pa rin ito, na nasa number twenty-one trending list naman ito noong Linggo. Na makikita ngang dalawang araw nag-trending ang request na ito ng mga netizens, na si Ashton naman ang bumisita sa Eat Bulaga. Na dapat nga nating abangan mga kapatid, The Barkads at mga ka-highlights, kung mapagbibigyan nga kaya ito ng Eat Bulaga, lalo na nga't matatanda ang nag-trending din ang pagbisita noon ni Andres Muhlach sa Eat Bulaga, noong May seventeen, twenty twenty-five, na napag-usapan na rin natin noon. At matatanda ang palagi namang trending ang guestings ni Rabin Angeles sa Eat Bulaga, mula pa nga noong May twenty-three, at hanggang noong June seven. Na mga napag-usapan na rin natin. Kaya naman, ay mukhang hindi nga imposible, na mapagbigyan din ng Eat Bulaga ang pagbisita naman ni Ashton sa Eat Bulaga, gaya ng request ng mga netizens, na dalawang araw nag-trending. Na paniguradong kung bibisita nga ito sa Eat Bulaga, ay hindi na nga nakakapagtaka, na magte-trending din ito.
Samantala, kahit nga ang dating Dabarkads na si Michael V, ay nag-react din sa ginawang ito ni Henyo Master Boss Joey De Leon. Ito nga, ay ang I G post ni Boss Joey, patungkol nga sa Eat Bulaga, na may caption ng Eat Bulaga twenty twenty-six. Na kung saan, ay makikita ngang isa nga sa mga nag-like dito, ay ang dating Dabarkads na si Michael V. Na patungkol nga sa logo design ng forty-seventh anniversary ng Eat Bulaga sa twenty twenty-six, na paniguradong makikita natin sa t-shirt ni Boss Joey sa kanilang anniversary sa twenty twenty-six. Na matatandaang naging Dabarkads si Michael V mula noong two thousand three hanggang twenty sixteen. At mababasa nga sa article mula P E P H, na kahit noong twenty eighteen, ay tinatawagan pa rin siya ng E B para mag-host ulit sa Eat Bulaga. At isa din nga sa mga dating Dabarkads si Michael V, na tinanong ng G M A seven sa isang interview noong March eleven, twenty twenty-four, patungkol nga sa muling pag-host ng isang noontime show, at hindi ito tinanggap dahil sa pagiging busy. Na kung saan ay ang sinagot nga dito ni Michael V ay, parang hindi pa time. There's a reason why I left Eat Bulaga before. I think it's the same reason kung bakit hindi pa siguro ako sasabak. At dahil hinanda na nga ni Boss Joey ang logo design ng Eat Bulaga para sa forty-seventh anniversary nila sa twenty twenty-six, na makikita nga sa I G post ni Boss Joey. Ay pinakita na rin nga ni Boss Joey ang logo design ng fiftieth Golden Anniversary ng Eat Bulaga sa twenty twenty-nine. Na paniguradong makikita din naman natin sa t-shirt ni Boss Joey sa kanilang fiftieth Golden Anniversary sa twenty twenty-nine. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?